Maayong adlaw na sad ninyong tanan. <laughs> So karon mga kauma, nagsayo na sa ko og mata. Kay magsayo na sad ko og subida padulong dito sa among uma. Kay mag-spray na sad ko mga kauma. So akong spray karon mga kauma is insecticide. Kay nag niatake na ang mga leaf miners. So ato silang pag-sprayan para dili na mo grabe. So bit-bit ako sa kong knapsack diya. Face mask. So di gina mawala face mask kay chemicals binatong ga i kuan karon. Usa ka na mag-spray da, depensa gidaan para iwas ta sa peligro. Asa kidanlog kayo. Agay. So tsada kay ang view sa kabuntagon diri mga kauma oh. Gasubida ko karon padulong dito sa among uma. So morning agianan diri. So magsayo ko ka, mga kauma kay mutungtong niya ni og alas otso mag-harvest na mi, mag-harvest pud mi sa among sayote. Mo ni nagsayo ko. Kay kumbati gini karon. Spray sa kodaan kay tagaod unya mag-harvest na mi. So ang akong mga kauban to pa dito sa ubos. Kay nag okay. Kay nag na nahulog na. <laughs> Kinagbahog pa sila og manok. So nag-una na ko. So tara mga kauma, ubani ko ninyo dito sa among uma. So ni ara mga kauma, oh, nakaabot na ko diri sa among uma. So mao na akong pag-sprayan karon kini among string beans. Nara mga kauma, ipakita na ko sa inyo ang unsa ang kuan sa leaf miner. So niara mga kauma, oh, mo ni siya ang kuan sa leaf miner mga kauma. Kanang murag gidalan-dalanan bitaw nila. So mao ni siya. So ato ning sprayan mga kauma kay ngilad kay tanawon mga kauma. So niara na sila diri sa ilalo mga kauma. So mao na tong sprayan karon. So akong gamiton nga i-spray ni mga kauma is Prevathon nga chemicals. Mao na akong paggamiton karon sa pag-spray diri. So makita ninyo mga kauma, nanay mga bunga mga kauma. So okay kayo. Goods kayo mga kauma. Mo ni atong string beans diri. So, napoy uban diri mga kauma nga gaon na. So hapit na gini siya mga, mga utan mga kauma. So, makaseleksyon na tani mga kauma. Hapit na ta makaseleksyon atong string beans. Para mga kauma oh.
Gwapa kay mga kauma. Ato string beans. So ni ara mga kauma, apit na oh, naguna-una na gid siya mga kauma oh. Na mga kauma oh. Ko na kayo. Oh. So tagas kay siya mga kauma oh. Kita ninyo. Oh. So mo ni akong pag-sprayan karon mga kauma. Niya to string beans. Karong kabuntagon kay unya ni mga kauma. Dito nami sa sayotihan kay mag-harvest mi karon. Among sayote kay nag-order to si Madam Madam Libby Tagod. So mo na yung pag-harvestan karon sa among sayote. So mao na to mga kauma. So mag-spray sa ko mga kauma. Mag-spray sa ko diri sa among string beans. So magkita ra ta niya mga kauma sa pag-harvest na mong sayote. So mayong buntag yung tanan mga kauma, pangapi na mo. So salamat sa pagtanaw. God bless yung tanan. Bye bye.